Yung alak, pagka nandun na fourteen na, labing-siyete, twenty porsyento na, eh ano na yan, demonyo na nasa loob ng bote. Kasi <laughs> yung espiritu niyan talagang pampaaksidente, pampabasag ulo, pampalakas ng loob, pampaalis ng hiya, no? Pag ang tao lasing na, wala nang hiya eh. Kasi nga kahit senador ka pa, kahit presidente ka pa, pag lasing ka na, ay naku, para ka na rin lang bagamundo, para ka na rin lang walang karangalan. Alam mo kapatid, ang dapat mong gawin mula ngayon, kung naniniwala ka sa Diyos, sa kanyang salita, huwag ka nang tumikim ng alak. Nang itigil ko ang alak, isang pagkakataon lang, sabi ko sa Diyos, hindi na po ako iinom. Hindi na ako uminom. Huwag kang papatukso. Pag sinabi mong ayaw mo na, ayaw mo na talaga, kahit alokin ka, pilitin ka, suntukin ka pa, huwag ka nang uulit.